Meron na pong naunang pahayag itong si Mr. Bato dela Rosa na kuno nga ay talamak na naman ang droga sa ating bansa. Ano po ba ang bansa niyo, Mr. Bato? Pilipinas ba? Kasi parang hindi. Baka kasi ang tinutukoy niyong bansa ay Davao City lang. Dahil sa mga napapanood at nababasa natin sa mga balita o national television at syempre sa social media, napakarami pong nasasabat na shabu. Totoo. Pero dyan sa Davao, talaga bang nawala itong mga drug pushers, drug lords, drug users dyan sa Davao? Ang pinag-uusapan lang naman Davao eh. Kaguluhan dito, kaguluhan doon, Davao. Ang dami pong nababalita. Baha dito, baha doon. Talaga ba? Konting ulan lang daw dyan sa Davao, baha. Huwag po kasi kayong masyadong magturo ng mga bagay na nangyayari lang sa Davao. Gusto nyong i-generalize na ito ay nangyayari sa buong bansa. Pero ang totoo, lahat ng ito ay sa Davao lang. Ganyan ka-special ang Davao. Kasi baliktad naman talaga ang kaisipan ng mga nasa poder, nasa paligid ni Digong. Baliktad po talaga ang kaisipan. Yung ipinagyayabang nila na malinis ang Davao, safe ang Davao, walang kaguluhan sa Davao. Yan po ay pawang kabaliktaran. Baliktad na kasi ang kaisipan. At yung sinasabi nila na lugar halimbawa na matiwasay, maayos, walang masyadong krimen na nagaganap, yun ang kanilang ituturo. Kung ano yung kanilang or kung ano yung totoo tungkol sa Davao. Ituturo at ipapasa nila yan sa iba. Ganyan po kasaklap <laughs> ang buhay ng mga taga Davao. Namumuhay sa kasinungalingan. Sinanay na naman sila ng mga Duterte. So yan naman ay siguro wala nang problema sa kanila. Pero hindi pa rin talaga maiwasan na meron diyang matatauhan, magigising na sa katotohanan. Diba? Ito, bagong balita. 6.9 million na halaga daw ng hinihinalang shabu na sabat sa Comelec checkpoint dyan sa Davao City. Negosyante at helper, tinangka pang manuhol ng pulis. Sasabihin na naman, hindi naman taga Davao yan. Sadyang dinala lang sa Davao para masira daw ang imahe ng Davao. <laughs> Magdala rin kayo ng mga drug pushers, drug lords, at kunwari na sukol, kunwari na huli. Magdala kayo sa ibang lugar katulad ng Ilocos. <laughs>